Hi guys, good afternoon guys. Samahan niyo ako guys, pupunta tayo ng S M guys kasi magbayad ako ng Meralco. Hi te! Tingin-tingin ako sa paninda mo ah. Yung paninda ni ate guys, oh dito oh.
Ha? Ako punta.
Yeah, paninda ni ate. Yung sila si boss doon na sa Bicol.
Ah, doon ka na sa Bicol?
Uh, oh sila. Ay, dito ako palagi bumibili guys.
Diyan ka mag-resign ka na dyan.
Uwi na.
Ah.
Bye guys. Malapit na tayo sa S M guys. Kasi malapit lang talaga dito. Mga fifteen minutes, makarating ka na. Malapit na tayo sa S M guys. Oh, yan. Malapit tayo sa S M guys. Malapit lang talaga oh. Yan. S M San Lazaro. Pwede guys. Nakatakot. Huwag natin. Thank you. Sa loob na tayo guys. Guys, kaya gusto ko dito guys. Kasi nakatayo lang ako. Mm. Yun guys, oh. Nakatayo lang ako guys. Mm. Tatayo lang ako, tapos pupunta na ako dun sa dulo, diba? Sana walang ganong tao ngayon guys, magbayad ng Meralco. Kasi tingnan natin dito. Oh, mahaba ang pila guys. Marami nang nagbayad ng Meralco guys, oh. Tingnan mo. Mm. Sir, dito kayo? Sa supermarket guys, wala o wala ganong tao guys, pakita ko sa inyo. Maganda pala guys pag ganitong oras, mga one thirty, mga one. Wala pa ganong tao.
Sumaba ang pila oh. Bye-bye na guys. Bye-bye na kadaming tao.